Ang Maikling Kwento sa Panahon ng Amerikano. Sa pagdaan ng panahon, unti-unting pinalitan ng maikling kwento ang dati popular na babasahin sa mga lingguhang magasin na ang nobela. Sa pamamagitan ng mga pampublikong paaralan, nagkakaroon ng oportunidad na mabasa ang mga akda ng mga sikat na kanlurang manunulat kagaya nina Edgar Allan Poe, O. Henry, at iba pa na pinaghanguan nila ng mga bagong estilo at paksa sa pagsulat. So sa panahon ng mga Amerikano, umusbong lalo ang maikling kwento. Pag sinabing maikling kwento, ito ay kwento na babasahin na matatapos lamang ng isang minuto o isang upuan. Habang ang nobela naman ay mahaba na nahahati sa kabanata. Si Edgar Allan Poe ay isa sa mga tanyag na manunulat sa panahon ng Amerikano na gumamit ng mga bagong estilo sa pagsulat. Ang sumusunod ay ang maikling kwento. Maikling kwento ni Juan Crisostomo Soto na pinamagatang Binibining Patupas. Ang kwentong ito ay ukol sa babaeng Kapampangan na dahil sa nakapag-aral ng wikang Ingles ay kinalimutan na ang katutubong wika. Si Juan Crisostomo Soto ay tinaguriang ama ng panitikang Kapampangan. Ang sumunod naman ay Anabella na likha ni Magdalena Jalandoni na isang kwentong umiikot sa dalawang magsing-irog na sa unay pinaghiwalay ng matapobreng si Julia na ina ng lalaking kasintahan. Si Magdalena Jalandoni ay tinaguriang ina ng panitikang Hiligaynon. Pangatlo, si Deogracias A. Rosario na tinaguriang ama ng maikling kwento sa Tagalog. Siya ay may akda na Greta Garbo, Aloha at Walang Panginoon. Hindi rin naman nagpapahuli ang mga Pilipinong nagsusulat sa wikang Ingles, tulad nila Arturo Rotor at Manuel Argela, na bagamat nasa wikang Ingles ay sumasalamin din sa lipunang Pilipino sa pamamagitan ng paggamit ng ilang mga katutubong wika. So, sa panahon ng mga Amerikano, may mga manunulat sa wikang Ingles at may manunulat rin na sa wikang Pilipino. Ang kanilang mga sulat ay sumasalamin ito sa lipunang Pilipino.
Sa kabuuan, ipinapalagay na ang panahon ng Amerikano ang gintong panahon ng maikling kwento at nobela dahil sa kasiglahan ng mga manunulat sa pagsulat ng mga nobela at maiikling katha. So, isang malaking ambag ng mga Amerikano ang pagkakaroon natin ngayon ng maikling kwento bilang bahagi ng ating panitikan. Ang kasiglahang ito ay bunsod ng mga sumusunod na kadahilanan. So, ang mga sumusunod ay isang mga kadahilanan kung bakit mas lalong umusbong ang maikling kwento sa Pilipinas. Una na dito ay ang pagkakaroon ng kalayaan sa paraan ng pagsulat at pagpili ng paksa. So, mayroong kalayaan na pumili ng paksa o kung anumang kanilang gustong isulat ang mga manunulat. Pangalawa, ang pagdami ng mga samahang panitikan na nakatutulong ng malaki sa paglinang ng panitikan. Pangatlo, paglabas ng mga pahayagan at magasing naglathala ng mga kwento at nobela gaya ng pahayagang Muling Pagsilang at magasing Liwayway. So, ang Muling Pagsilang at ang Liwayway ay mga magasin na may mga maikling kwento, may mga laman na maikling kwento gaya ng mga tula o balita at iba pa. Pang-apat naman ay ang pagtaguyod ng mga patimpalak sa pagsulat gaya ng Carlos Palanca Memorial Awards for Lifetime. So, isa rin sa dahilan kung bakit mas dumami or mas lalong umusbong ang maikling kwento sa Pilipinas ay dahil din sa pagkakaroon ng mga patimpalak at naiengganyo ang mga manunulat, kaya mas lalong umusbong ang maikling kwento. Deogracias A. Rosario, ama ng maikling kwento sa Pilipinas. So, si Deogracias A. Rosario ay tinaguriang ama ng maikling kwento sa Pilipinas. Siya ay pinanganak noong October 17, 1894 sa Tondo, Maynila. Siya ay manunulat na sa gulang na 13. Una siyang nagsulat para sa Ang Mithi. Ito ay isa sa tatlong nauunang pahayagan sa bansa na nakatutulong ng husto sa pag-unlad ng maikling kwentong Tagalog. Si Deogracias ay gumagamit ng mga alias na Rex, Delio, Dante E. Rossetti, Delfin E. Rojas, Der or Dar, Angelos, Dario at Rosalino.
Si Deogracias ay may madami siyang mga pangalan na ginagamit. Siya ay naging manunulat ng Ang Demokrasya noong 1915 at nang kinalaunan ay nagsulat din siya para sa Taliba na naglulunsad ng buwanang patimpalak para sa tula at maikling kwento. Sa Taliba, tumaas ang kanyang posisyon bilang katulong ng patnugot at sa huli ay naging patnugot. Nagsulat din siya para sa Photo New, Sampaguita at Lipang Kalabaw. Naging miyembro rin si Rosario ng iba't ibang asosasyon ng mga manunulat gaya ng Kalipinan ng mga Kwentita, Aklatang Bayan, Katipunan ng mga Dalubhasa, at ang Akademya ng Wikang Tagalog. Nagsisilbi din siya bilang pangulo ng Ilaw at Panitik na may mga prominenteng kasapi tulad nina T. A. Gener and Sergio H. O. Panganiban, Sergio H. Panganiban at Jose Corazon de Jesus. Ito naman ang mga akda ni Rosario na pinagatang Dahil sa Pag-ibig, Walang Panginoon at Ang Anak ng Kanyang Asawa, Ang Geisha, Ang Puso ng Geisha at Ang Paghihimagsik, Ang Manika ni Takeo, Dalawang Larawan, Bulaklak ng Inyong Panahon, Mga Rodolfo Valentino. Nagsulat din si Rosario ng mga titik sa Tagalog ng ilang mga awit na binuo nina Nicanor Abelardo at Francisco Santiago. Kabilang sa mga kanta na ito ay ang Mutya ng Pasig, Dignity of Labor, Tagalog version, Kansyon Pilipino, Sakali Man, Alma Mater Commencement Exercise at The Peace of Night. Pinangalanan ni Theodore A. Agoncillo ang kanyang akda na Mayroon Akong Isang Ibon bilang isa sa pinakamagandang maikling kwento na naisulat sa panahon ng Amerikano noong 1932. Isang taon matapos nito, siya ay idineklarang pinakamagaling na manunulat ng maikling kwento para sa akda niya na Aloha. Ang dula sa panahon ng Amerikano. Ang dula ay sadyang kinasasangkapan ng mga manunulat sa Pilipino upang ipahayag ang hangad na paglaya ng bayan at makabayang pananaw. Ang kalayaang tinatamasa sa kamay ng mga Amerikano ay alangang ihambing sa ipinapalasap ng mga Kastila. Gayunpaman, hindi pa rin nasisiyahan ang mga manunulat.
So, ang sa panahon mas better mas maganda ang buhay ng mga Pilipino sa panahon ng mga Amerikano kaysa sa panahon ng Kastila, pero hindi pa rin iyon nagiging sapat para sa mga manunulat. So, ang dula sa panahon ng Amerikano ay una, Tanikalang Ginto ni Juan K. Abad, isa sa mga unang dulang itinanghal sa panahon ng mga Amerikano na umuusig sa mga Amerikano at sedisyoso. Pangalawa ay Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio Tolentino na tumutuligsa naman sa mga Amerikano. Pangatlo ay Hindi Ako Patay. Ito naman ang dulang pinakamatinding dulang paghihimagsik sa hindi na nakilalang akda dahil sa ginamit nito ang pangalan ng kanyang maybahay. Sarswela. Sarswela ay isang banyagang genre para sa nasyonalistikong layunin. Ang sarswela ay isang dulang hinango ng mga Kastila sa opera ng Italia sapagkat magkahalo ang diyalogong ginagamit dito. Pwedeng patula o pasalita. Patulang bahagi, dialogo ng mga pangunahing tauhan. Tuluyang dialogo ay yaong gamit naman ng mga tauhan or katulong na tauhan. Ang sarswela ay binubuo naman ng tatlong yugto. Ang mga tagpo ng sarswela ay magkahalong seryoso at katawa-tawa. Seryoso, tinatawag itong melodrama or katawa-tawa or tragikomedya. Ang sarswela ay hango sa tunay na buhay. Ang paksa nito ay kung minsan ay nasusobrahan naman sa damdamin, lalo na sa pag-ibig, kaya naging soap operatic o namimiga ng luha. Nang lumaon, lalong pumasok ang propaganda at politika. So, ang sarswela ay isang dula na may kantahan at sayawan. Ito ay inimpluwensya sa atin ng mga Kastila. At ang ilan sa mga di matatawarang obra ay ang mga sumusunod. Una ay Walang Sugat ni Severino Reyes noong 1902. Pangalawa, Tanikalang Ginto ni Juan Abad noong 1902. Pangatlo ay Hindi Ako Patay ni Juan Matapang Cruz noong 1903.
Pang-apat ay Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio Tolentino noong 1903. Panglima naman ay Natakning i Panagsalisal na Noble Rivalry sa English ni Mima Pecson Resologo noong 1901, 1911. Ang pangalawang dula ay tinatawag na Bodabil. Unti-unting nanghina ang sarswela nang napapansin ng mga manonood ang tinatawag na bodabil o stage show. Sa taong 1926, ipinakilala ang dulang Bodabil. Ang dulang ito ay may pinaghalong awitin, sayawan, drama, at may katatawanan at iba pa. Ang Bodabil ay kilala rin sa Vaudeville, Vaudeville o stage show. Ito ay tumutukoy sa teatrong pagtatanghal na nagtataglay ng samut-saring musikal at katatawanan na palabas, skit at monologue, mga acrobatic na bilang, solos at chorus lines. Ang Bodabil ay hinango sa Pranses na Vaudeville at inilipat sa teatrong Amerikano. Ang palabas na ito na binubuo ng mga kanta at sayaw, mahika at mga musikal na pagtatanghal, skit at stand-up comedy, chorus girls at mga komedyante ay unang dinala sa Pilipinas upang makapagbigay aliw o libangan sa mga sundalong Amerikano. Ang Bodabil, ito ay tinatawag na stage show noong panahon ng mga Hapon at nang kalaunan ay naging variety show. Sa ilang mga probensya, ang mga intermission na Bodabil ay tinatawag na jamboree. So, ang Bonabel ay inimpluwensya sa atin ng mga Amerikano. Ito yung mga tinatawag na stage show o variety show na ngayon na nagbibigay aliw, katatawanan na sa mga manonood. Ito ay pinaghalong may mga awitin, sayawan ay mga drama-drama, basta kanang mga variety show. Mao na siya ang Bodabil.